Ayan guys, dito na tayo sa Kuan. Uh, welcome to Wenz S Dhel Vlog. <clears throat> Uh, dito na kami ngayon sa bukid na naman ulit. Ay, bibigay na natin yung paunang tulong sa kanila. Kaya guys, tara. Ayan, ikaw po. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Uh, nandito na tayo sa bahay nila. Tapos papasok na tayo. Nandito yung mga bata. Kaya guys, tara. Tao po. Ayan. Kamusta? Kita naman.
Bueno mente man.
Kita naman mga bata.
Bueno lang man kami.
Naara taki kami alibel ko. El poco de grocery para ng mga bata at yung leche. Ayan guys, kung makikita nyo, may mga, ah, nandito yung bata. Ayan o, yung bata na tatlo nakasama niya, tapos yung dalawang anak niya. <clears throat>
Ano?
Ayan. Ibibigay na natin guys yung kuan, yung uh, tulong na binigay ng ating sponsor para sa kanila. Ayan. Meron na tayong naibigay sa kanila na ano, na konting tulong, paunang tulong sa kanila kasi ang layo ng ang layo ng ano nila. Ang layo ng tinitira nila, nasa bukid talaga, kaya pumunta tayo dito. Ay, uh, <clears throat> ito na guys, dumating na ako dito sa bahay nila. Ano, ibigay na, ah, ibibigay na natin yung ating <clears throat> paunang tulong sa kanila na kahit papaano ay meron na silang gagamitin. Kaya guys, ito yung pamilya, nakikita niyo naman yung anak niya na may dalawa siyang anak na tumidede sa kanya. Tapos ito, mga kapatid din niya. Kita nyo, itong bata na wala nang, walang short pan din. So, sobrang hirap talaga kaya <clears throat> Uh, nakakaawa. Kaya yung unang bigay natin guys, nandito na. May bigas na tayo nadala sa kanila guys. May bigas tayo. Tapos may mga grocery tayo guys na dinala dito sa kanila para at least uh, meron na silang pagkain. Tsaka guys, number one yung gatas. Meron silang gatas. Halos <clears throat> uh, pinamili ko sa, kan- sa kanila guys. Ito, may kape na sila. May noodles, may sardinas. Ito. Ito guys. <clears throat> Ayan. Uh, paunang bigay natin sa kanila guys para at least kahit papano ay may gagamitin na yung bata pang gatas. Tsaka may pagkain na din sila kasi sobrang hirap ng buhay nila dito. Kaya ito guys, binigay na natin sa kanila. Ayan. Uh, <clears throat> kabar kita naman ng mga bata.
Okay lang man sila. Pwede man sila come, pero hindi kayo falta kayo sa comida.
Mm-hmm.
Por eso ara tapi gracias que puede ustedes dale. Gracias kayo.
Ayan. <clears throat> At least kahit pa paano may naibigay na tayo <clears throat> guys. Naibigay na natin yung uh, konting paunang tulong natin sa kanila para para ano, uh, yung bata may panggatas na. Tapos ito naman yung uh, isa, may gagamitin na rin. May bigas na rin tayo na binigay sa kanila guys. Ayan, uh, bigas nila.
Ah, dali na uno.
Tapos <clears throat> cosa to pwede habla con el diaton sponsor. Uh, kay el diaton sponsor amos kaya dale para uh, para libaki con ustedes.
Gracias gayot kanila kay tiene sila buen corazón, na puede sila dale kanamon maskin poco, pag pictura.
<clears throat> Kabar ba el bata hindi ta pwede hindi ta kuan, hindi ta uh, enferma.
Siya sipon, nan sipon sila ta kelo, pero hindi mga tabla kelo gat sila. Kung sipon lang na siguro tiyempan sinaulan ka namo naki.
Kabar dito yung tata kitalman.
Amo naman syempre.
<clears throat> So no ita man dito yung tata Kiara.
No, ay taga sila tampangas, mais.
So okay ba di siyo kuan? Okay al di siyo uh, mano uno ta pwede alam mo o.
Hmm. Hindi. Tan kwan lang, el uno lang di mano ta mobile, uno hindi ken ta mobile.
So ta sige pala syempre man panggas pero el uno lang el uno lang mano ta mobe.
Si, tapi kura kat ere para tiene comida.
Ayan guys, nakalimutan pala tayo ano bumili ng tinapay. Hindi ko naalala. <clears throat> Eh kahapon pa ako tapos ngayon lang ako naka, ano, nakarating dito kasi sobrang layo nga. Kaya ito yung mga bata natutuwa kasi may meron na tayong nabigay sa kanila na gatas, tapos meron na rin bigas. So <clears throat> sobrang salamat ako sa sponsor natin na willing din na magbigay.
Tapos, <clears throat> pidi lang tu gracias con el diaton mga sponsor kung el quien ya dale kanaton kasi at least maskin paquilaya tiene ya dale kanaton uh, uh, paunang grocery at saka bigas. Pidi tu gracias kanila, na talli sila suporta contigo kay nuay man tu marido. <clears throat> Pidi tu gracias aqui na diaton camera para si puede sila mira, uh, <clears throat> alegre tamen sila mira kay recibi ya sila dituyo el grocery kay ya dale sila dila sponsor. Aqui ya tu, pidi gracias kanila.
Gracias gat con ustedes, el quien ya dale este mga kwan ya lleva ahora aqui kanamon. Maskin diutay kelo ayuda, gracias kay con ustedes. Ustedes tienen gat buen corazon, ta puede ustedes ayuda kanamon. Kay bien pobre gat kami.
Sige. <clears throat> Ayan guys, kung makikita nyo yung mga kapatid niya, ito, halos walang ano, walang uh, walang short pan. Labas na si Kuan. Uh, si tawag dito, labas na si Manoy. Tapos ito naman, no, nakikita niyo yung mga itsura nila. Halos parang <clears throat> uh, kulang talaga sa sustansya. Kaya uh, sana yung mga sponsor natin uh, na willing tumulong at patuloy pa rin tumulong sa atin na kahit papaano at least yung mga mahihirap na pamilya natutulungan natin. <clears throat> Ayan. Tapos ito guys, ilan ta ilan, kwanto, kwanto?
Nueve.
O, nine months na to guys, pero ano, sobrang liit. Tapos ito.
Dos años.
Oh, dalawang ta- dalawang taon, pero ano, maliit lang kasi mukhang ano, uh, kulang talaga yata sa gatas. Tapos kung makikita nyo yung bahay guys, ito yung bahay niya. Ayan. <clears throat> Sobrang liit talaga ng bahay niya. Tapos, yan. Parang bahay ng ano. Bahay ng <clears throat> maliit na bahay. Tapos mag-isa lang siya dito guys, yung nakatira. Wala yung asawa niya, wala yung uh, ano, wala yung katuwang niya sa buhay. Kaya guys, uh, sobrang pasasalamat ako sa ating uh, sponsor na nagbigay ng tulong na para sa kanila. <clears throat> Dahil sa inyo, uh, nakatulong din tayo na kahit papaano. May paunang tulong tayo sa kanila. Tsaka sa mga O F W din naman na yung willing na ano, uh, nagpapasalamat din ako kasi <clears throat> nandyan pa rin kayo sumusuporta sa aking vlog. Kaya guys, salamat, thank you, and God bless po.
Gracias.
Ayan guys, kung makikita nyo, siguro ano, ah, medyo ano din sila, nakakaawa talaga kasi ayan na nga, <clears throat> dumating yung kanilang grocery tsaka yung bigas nila guys. Kaya yan, ah, nagugutom na din yata yung mga bata. Kaya ayan. Sana guys patuloy pa rin tayo sumu- <clears throat> sumuporta sa ating mga tumu- ano, ah, sa ating mga mahihirap na pamilya. Then ah, God bless you, ah, God bless <clears throat> sa lahat at sa mga tumulong. Salamat po.